Realyn O. Awan. This is
I'm Jim Bigashas. My name is John Michael.
and welcome to my banner ay channel pala.
Come to my channel! <laughs>
Oh, sorry, sorry. So, magba-vlog kami.
So, babalik.
But first time niya mag-vlog.
So, guys, bye-bye, guys!
So, ayan. Hanapin natin ang aking kaibigan. Let's go.
Bye!
So, ayun siya guys. Namumukmok na naman ng ating kuday-kuday. <laughs> So, hawakan mo na ba yung camera? Ikaw na maghawak. First time niya mag-video guys.
Ayan. Eh!
Skate tayo! Skate tayo!
Guys! Skate daw sila, guys.
Skate!
Skate. Tara, tara, guys.
Skate!
Skate. Skate na.
Hey!
Eh, galing ah.
Di ako marunong guys. Ganito lang magpatalo, no? Ay, ako, ganito maghawak.
Uy!
Eh!
Hey! Hey! Hey!
Uy, mahulog yan, Gia.
Hey! Talon tayo, talon. Hey!
Huwag na tumalon.
Hey! Hey!
Eh, eh.
1, 3, 2, 1, go.
Hey! Mabalik na naman. So, eto, first time nila mag-video kasi, di ba pag nagbe-video ako, nagmumukbang, ako lang mag-isa kasi yung mga friend ko, busy din sila. So, sila, ato na sila ngayon, mga kaibigan ko. Ayan, ayan.
Hey, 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 hey.
Yung isa wala.
Skate tayo to.
Hindi kami kumpleto kasi hindi kami bate-bate. Kulang-kulang kami. So, ayan o, ayun yung isa o. Hindi kami bate.
Ito guys, oh, ito guys, oh.
Oo, ayun din.
Ayun, ayun guys, ayun, ayun.
Ayun o. Huwag mong takpan.
Ito guys yung ano, yung, ayos ka dyan. Eh, ayun, ayun guys, nakaputi doon.
Oo, so, yun siya. Kasi ayaw niya makibati sa amin.
Ako naman
Tapos ayan siya oh.
mag-swimming ako! Ako mag-video.
Si Toto parang ano, siya daw mag-video, hindi siya marunong. So, hindi, di man. Wala mo.
Ito po yan.
Oo.
Ito po sige.
Okay. So, apo, tatalon tayo.
So hello guys, pinagalitan po kami ng mama ni Rian kasi maingay po kami.
Kasi, So, bye-bye.
Ayun na guys, andito na po kami. Kasi pinagalitan.
Iiyak ako, guys. Pagalitan ako.
Bakit?
Move on na ako.
Skate tayo mga Ay, ay, ay. Tigil mo na yan.
So, guys, punta tayo sa taas.
Let's go. Pag i-update na lang po namin kayo pag nasa taas na kami.
Guys.
Game! 3, 2, 1.
Hindi kami niya bate. Guys, ayun doon, may lumalakad sila doon, oh.
Di, dyan ito sa may kahoy. So, hello.
May nakaano dyan.
Uy, wait lang! Hello. May kahoy dito guys. So, tara, let's go! Let's go to Light Fly.
Bawal ako tumaas. So, abangan nyo na lang. <gasps>
<laughs> Check!
So, tara, let's go. Kasi bagong ano yun.
Pakita mo yung ano daanan.
Oh, baka mahulog eh.
Wait lang guys. Nakakaano siya guys.
Uy, wag nyo ano yun. So, let's go. Taas tayo. So, let's go. Takbo tayo. Punta tayo kay Kuya Isla. <laughs>
Ah!
Hi guys! Sali kami.
Be, nawala na yung wifi mo, be.
Ayan oh.
Nandito kami, guys.
Di ako niyan bati na dalawa oh.
Be, nawala na yung wifi, be.
Okay lang, di ako niyan bati oh.
Hindi, sa yan sa may ano.
Hindi kami niyan bati.
YouTube.
YouTube. So let's go na guys.
Ate, gawa mo ako nito.
Ang daming bata dito pero konti lang, sabi ko pinakamadami. So mumotor na tayo. Let's go. Dito tayo sasakay. So dyan.
Oh guys!
Tangina mo.
Yan po sila. Mga nakakapunta na po ng
Ang ingay dito sa Bagong Silangan guys. So mumotor tayo.
Be! Emergency! Emergency! TV Makati.
Uy, uy. Tumalas. Video, mag-video ka. Ayun guys.
Hi! Tara, punta tayo ulit dun.
Mumotor kami guys.
Abay, Realyn Aban! Bye! Uy!
So abangan nyo na lang guys. Uy, halika dito Toto.
So guys, like and subscribe!
Tatalon kami, wa. Yeah. Bye-bye. Thank you for watching. Mwah.